Shout out sa tanan nga maka-view aning ato ang upload, no? Welcome sa Swerte Swertres channel nato sa Facebook ug sa YouTube. Swerte Swertres, no? Tong tarungon nig sulat ha. Kadali lang ha. Swerte Swertres. Anyway, kanunay bitaw ta kadaog, no? Okay. Hulatan ninyo ang mga swerteng numero. Swerte Swertres. Okay? Hulat mo sa swerteng numero. Okay. Karong adlaw, June 20, 2025. By the way, mga non-followers pa nato nga makatan-aw ani nga upload video, please follow, please like, comment, hit na notification bell, share, ingon man sa ato ang mga YouTube viewers, no, nga kung wala pa mo ka subscribe, please subscribe na mo og like, share and hit the notification bell aron maabot sa daghang mga kauban, ano, mga tao nga hilig sa mga numero, gustong modaog nga dinhi sa atong channel makadaog gyud ka, no? Kaduha na gyud nahitabo ning nag 2 winning streak ta. Karon adlaw naka 2 winning streak na pud ta. So dili basta-basta ni nga channel kaning akong gihatag para sa inyo ha. Kay kaning mga number nga akong gipanghatag mubutog gyud kay highly probable. Kay according to statistics man ni siya. So modaog gyud ta. So aron daghan ang mga makahibalo ug daghang makabenefit sa ato ang mga grasya nga mapaambit gikan sa Ginoo, i-share ninyo, i-share. Og view mo. Wala man ko nag apas og bisan unsa dinhi. Wala ko nag-apas nga inyo kong tagaan sa inyong daog. Ang ako lang, ang inyo lang view, no? Og worth po ninyo tanawon kay basta kay mo magsunod mo, magtan-aw mo, mag-view mo sa ako ang upload, makadaog gyud mo.
Makadaog gyud mo. So, welcome sa Swerte Swertres late afternoon edition og ang ato ang result ganiha sa 2 PM is 703, nidaog ta sa 03. Congrats. Sa 5 PM, 134, nidaog ta sa 134 straight. 134 straight. And therefore, congrats. Duha ta ka hits karong adlaw that gives us kuha na ta 6 hits karong simanaha. 6 hits sa punta. Okay, ang akong promise sa inyo ha nga upat, at least upat ka win sa usa ka semana ato nang kanunay nahatag every week, wala gyud na siya mosipyat, kaluoy sa Ginoo. Ato gyung nahatag last week 6 wins, the other week 7 wins. Karon 6 wins na ta, Huwebes pa. Posible pa ta makaupa-upa, kuan pa ta makapadaog na patag katulo, no? Karong tulo ka adlaw nga mo nga ginapaabot nato, Biyernes, Sabado og Domingo. So unsa pa man inyong pangitaon, no? Diri na mo sa Swerte Swertres Tan-aw kay aron kamong tanan kanang nindot nga makahibalo ko nga daghang na, nakadaog sa mga numbers nga akong ipanghatag. Di na bali sa akoa, no? Ang akoa view lang gyud ang akong gipangayo sa inyo. Okay? So diretso ta. Kay nakahit naman ta, ato namang natapos ang 3 2 PM o sa 5 PM draw. Adto na ta sa 9 PM draw. Ang akong ihatag sa inyo, ha? Ang akong ihatag sa inyo ha nga number dugang, no, pahabol, no, pahabol niya. Pahabol. Basig karon ni molabas na pod ang 397. 397 ha. Unya gitan-aw po nako diri. Wow. Posible pod ang 259. Kaning 259 posible pod siya kaayo nga molabas, dako kay probability sila oh. 397.
529, no? So kana lang ako ang idugang ana inyong mga numbers inyo akong gipanghatag sa inyo, no? Kana lang siya. So atong hulaton ang result karong alas 9 sa gabi og daghan kayong salamat. Ayaw jud mo kalimot pag-view, no? Ayaw jud mo kalimot pag subscribe sa atong YouTube channel ug pag follow sa atong Facebook. Okay. Ug ayaw mo kalimot pag like, pag share ug pag comment. Kay mao ra gyud na ang akong motivation, no, nga mo nang gasige kog panghatag sa inyo og numbers. Og permanente na ni siya, no? Tagan ta mo og numbers nga kanunay nga makadaog mo, no? Mga makadaog gyud mo. So, dinhi na lang, daghan kayong salamat. Bye.